Bakla ka ba? Bakla ka ba? Bakla. ka ba? oh Bakla! Alay! Bakla ka ba? Bakla ka ba? Ay! Bakla! Tayo, dali! Aray! Pogi, ay bakla! Bakla ka ba, Pogi? Mabubuk. Ha? Mabubuk ka daw. Be, wakla ka ba? Oh. <laughs> asan? Hey, ate, eh? ate. Sa Be, sabi mo, ba. ay, bakla. Okay. Dali, okay. sabi mo. Okay. Pogi. Pogi. Pogi daw. Pogi, oh. Tingin ka dun, oh. Ay, bakla. Pinaikot-ikot. Paano, paano, paano? <laughs> Patay <laughs> ka. Patay papa mo. Papa! baba. Papa, magagalit. Papa! Si baba. baba. Magagalit sa'yo. Oh. Baba. Pogi, bakla ka ba? Hindi. Hindi. Bakla ka ba? Luka. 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 Luka.